So, hi po. Tuturuan ko kayo kung paano dumami ang inyong followers. No app siya. Legit na legit. So, makikita yung inbox ko. Tingnan nyo yung inbox ko, guys. ninety-nine plus. So, try natin ulitin. Tingnan. Legit na legit siya. Tingnan nyo po. Hindi siya nakikita. Basta, yan yung aking followers. Then, kita nyo ninety-nine plus. So, una nyong gagawin is maghanap kayo ng mga taong uh, nag-like ganito. Tingnan nyo. Yan, ganyan yung mga trust the process. And then, mag-comment ka. Small TikToker. Let's support each other. Hanap, ayan. Small TikToker. Let's support each other lang. Hanap tayo ng bagong upload para madami. Eto. Small TikToker, let's support each other. Eto. Bago lang yan. Yung mga, yung mga bago, itry nyo. Heart nyo all comments. Kailangan lahat talaga, as in, lahat ng comments i-heart nyo. At kung sino nag-follow sa inyo, i-follow back nyo. Kasi, ang ano natin dito, pag hinart mo yung video, ay pag hinart mo yung, yung, yung eto, pag hinart mo siya lahat, ipa-follow ka nila. Kasi, ang process dito is copy link, follow mo yung nag-post, comment down, ang lahat ng mag-heart sa comment mo, ipa-follow mo. Kaya, trust the process lang talaga, guys. Follow lang. Edit ko na lang po, bilisin ko na lang po para hindi matagal. Yan, ganyan lang. Easy lang. Heart all comments. So, three two seven eight, titingnan natin mamaya. Like ganito.
Small TikToker. Let's support each other and then heart all comments. Heart all comments lang. So, kung gusto nyo, punta kayo dito. Search nyo Team Pepsi. Ito siya. Ito, legit na legit talaga to siya. Pepsi Gold Malakas. Ito yung bago niyang upload. Or ito na lang guys. I-follow nyo po ito. Kasi legit din po to. Ayan. Heart all comments po. And then mag-comment kayo. Small TikToker, let's support each other lang po. Ayan o, ganyan yan. Ang dami nag-heart. Unahan mo. So, ganun. Madali lang naman siya. So, ito yung bago niya pong upload ngayon. Heart mo. Hanap lang kayo sa inyong newsfeed ng mga ganyan-ganyan po. So, try natin. Titingnan natin. Ayan, gaya nito. Diba, kitang-kita nyo. Ang dami nag-follow sa atin. O, diba? Ngayon, naging eighty-six. Legit na legit yan, guys. Small TikToker, let's support each other and then follow, heart all comments. Hanap tayo ng mas bago. Yan, may one hour eight minutes. Small TikToker, let's support each other. Then, heart all comments lang. So, kung makikita nyo, yan, two eighty-six yan, three two eight six. So, tingnan nyo, madadagdagan yan mamaya. Comment down below kayo kung legit sa inyo, guys. Ayan. Ayan. Stop nito. Kasi legit na legit po siya. So, wala pang comment. Small TikToker, let's support each other. Wala pa tayong mga heart na vid sa kanya. So, eto guys, nakahanap na ako. Yung mga one hour, one hour dyan. Small TikToker, let's support each other lang. Then, heart all comments kasi ifo-follow ka. So, two eighty-six lang kanina yung follow natin. three thousand two hundred eighty-six. So, let's see kung ilan na yung nadagdag, guys. So, um, search po na, ayan. two ninety. So, back ulit tayo. Then, tingnan nyo po. Wow! Magic, diba? So, legit na legit po to, guys. Ayan, naging three thousand two hundred ninety-six po. And then, so, ganun lang kadali. Sana nakatulong sa inyo.